Lusot na sa committee level ng Senado ang panukalang pondo ng Presidential Communications Office sa susunod na taon. Inilatag naman ng P C O mga kasalukuyan at iba pang planong programa ng ahensya para higit na mailapit sa taong bayan ang mga hakbang at proyekto ng pamahalaan. Si Daniel Manalastas sa report.
Pasado na sa committee level ng Senado ang panukalang budget ng Presidential Communications Office at attached agencies para sa taong twenty twenty-five. Dumalo mga opisyal ng P C O sa pangunguna ni P C O Acting Secretary Cesar Chavez. Dumalo rin ang namumuno sa iba't ibang sangay ng P C O. Kabilang na ang General Manager ng People's Television Network Incorporated na si Toby Nebrida. Inilatag ni Secretary Chavez ang ilang proyekto, aktibidad at programa ng P C O sa kasalukuyan at mga plano pa sa hinaharap. Tulad na lang ang programa para sa Freedom of Information, iba't ibang communication workshops, trainings at marami pang iba.
Marami hong nagagawa ang P C O um, in the last uh, two years ho. At marami ring ginawa ang nakaraan na ginagamit din namin, namin ngayon.
Ibinida rin sa budget briefing ang mga proyekto tulad ng Usapang Agrikultura at Kapihan sa Bagong Pilipinas.
On air, online, um, in sustainable speed and sustainable focus, so that five to six in the morning in all radio stations of Radyo Pilipinas, about twenty-eight of them will feature um, um, issues, content on agriculture. Uh, so that it's not only about bigas, palay, it's uh, something to do with livestock, uh, entrepreneurship. Uh, that's every day po. Longo.
Usaping agrikultura sa twenty-eight na stasyon, depende syempre sa sitwasyon doon at sa needs nila.
Exactly.
Mm, that's a good project.
Um,
Ayon pa kay Chavez, ginagamit ang mga radio stations para makagawa rin ng digital contents. Ibig sabihin, hindi lang pang radyo, kundi makikita rin sa social media.
we also feature, ma'am, uh, success stories in agri in in, uh, in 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 agriculture and
Meron kang YouTube version yan.
meron ho na makikita po yan, uh, makikita po siya sa Facebook, makikita sa YouTube.
Meron?
Yes po, yes po. So ang actually, ma'am, ang atake po niyan is digital social media. Ginamit lang po yung radio station to make it a um, credible.
Ngayon lusot na sa committee level, inaasahan namang tatalakay na sa plenaryo ng Senado ang budget ng P C O. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.